Gusto mo ba na ikaw lamang ang pagkakaisipin ng mahal mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa? Yung ikaw at ikaw palagi ang magiging laman ng isip niya. Kahit anong busy niya at kahit ano pa ang gawin niya, ay ikaw palagi ang first priority niya. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang mahal mo sa'yo, kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual, basta magtiwala ka lang one hundred percent sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng baso, lagyan mo ito ng malinis na tubig. Kahit kalahati po sa baso ay pwede na po at pwede mo ring punuin, depende po sa inyo. Basta wag po masyadong punuin na matapon po yung tubig. At pagkatapos, hawakan sa dalawang kamay mo ang isang basong tubig. Ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ng mabuti ang mahal mo o ang target at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan at tulong nitong tubig, ako lamang ang pakakaisipin mo at hinding-hindi ka titigil sa kakaisip sa akin sa lahat ng oras. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pwede ka rin magdagdag o mag-iba ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. Kahit anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo ay pwedeng-pwede po, basta dapat hilingin ito ng buong puso. At pagkatapos ay inumin mo na itong isang basong tubig at dapat ubusin niyo po ang pag-inom nito. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito ay wala pong problema. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.